Bilis, sir. Eh.
Natiktikan ito or malay ko di matiktikan, meron kasabwat ito na alam na meron koleksyon.
Oo, sir.
Kasi imposible, posible eh.
Mm-hmm.
Tagal na nagde-deliver dyan eh.
Yung nga, ngayon lang ko nangyari. Na ano.
Oo, tagal na. Ano namin to, twelve years na namin to eh. So galing ng San Pablo.
Yes, po. Uh, actually, pag ganun yung motor, sasalubungin siya.
Mm-hmm. Tapos bumilta pa raw, no?
Ayan po, sasakay na yung mga pahinante niya eh.
Oo.
Sasarado na yung truck. Yung ano. Pasensya na kayo, ang daming kaso ng barangay.
Oo nga, noong una nga, nung kami nangangampanya pa, parang gagawin nga ito.
Na ano.
Maliit lang, malimit ako, hindi kami nakain kay Chairman, nagpapaluto kami dyan ng tilapia. Ayun, kaya sara na.
Apo, ayan, ganun.
Kasamahan ko rin si Pastor Rico Albanyo sa istasyon.
Ah, okay po. Yan na po. Sir, ayan yung motor ah, na dumating.
Ah, ah yan, yan yung motor.
Ayan, yan yung motor na yan.
Oh.
Pagka, pagka, ayun, pagkakita, pagkakiyat namin yung tao, nilapitan ka agad, ops, ops, pagka, ano, tinutukan ng baril, ayun, sinara yung pinto, oh, pagkakuha, sakay ka agad. Doon pa lang sa pagkakasakay, sabi namin doon sa tao, mga tao niyo, bakit di niyo binangga? Wala ko silang naging reaksyon. Eh. Yan. Sabi, pasensya na kayo ha, talagang yun ang ano, protocol natin ha. Tinitingnan lahat natin ng anggulo. Kasi baka mamaya, pag, pag-isipan kayo ng kumpanya nyo na inside job, o yan.
Ah, nakakausap ko sila.
Para, opo, ginaganon namin yun sir. Actually, dalawa ko kami konsehal na yun ang aming peace and order.
So, pa San Pablo, nakaano siya ng damit.
Apo, okay na po yan.
Okay na to.
Apo.